Ito yung ilalim guys, oh.
Grabe ang anak eh.
Ilalim.
Reklamo na gani na ilang trabante ni kay di na daw sa tagaan bugas. Kay pila to sino.
White horse. Hi guys, nandito kami sa aming farm. Mango farm. Aray ko. So yan oh, meron ng ano, namulaklak na. Wait ha. Oh. You help Ate Lala to climb. Ah, di ba nabalo Ate Lala? Ah, bay pa si Bibi, hod kaayo oh.
Ano mahulog?
<laughs> Oh, doon ka na lang Bibi sa baba, be.
Mahulog ka na di. Pride.
Lala, diyan. Oh, sige, posing na kayo diyan.
Pau!
Di pa oh.
Maulaw man.
Di man kabalo mo katkat si Ate Lala.
Kabalo, pwede ko kabalo mo na ako. Kinatong buyog sa una ba?
Rhea is here. She's enjoying a lot in the ano, in the countryside. Pero walang bunga guys, oh. Puro lang ano, bulaklak. Yan yung ano, magiging bunga soon. Pag maging successful, sana wag mabagsak sa ulan or sa hangin. The cousins are enjoying.
Huwag kang ganyan sa bata na to eh.
Ate. Ate.
Oh.
Asa ka na pagbutaan man na siya.
Buntis na.
Ano po na kabayo?
Fight.
Ano na? Hello. Bukas, unsa na?
Oh. Nandito ako sa ano, ilalim ng puno ng mangga. <laughs> Wala may bunga guys, oy. Walang bunga. Nagpapahangin lang. Walang bunga pero marami ng bulaklak yung mangga. Soon, makapag-harvest sila. Pero wala na kami dahil pabalik na kami ng Oman next month.
Yan lang, update dito sa bukid. So ito yung bahay kubo before. Yeah, this one. Kaso lang, nasira na kasi hindi na masyadong pupunta dito yung uncle ko. Tapos yan yung tub. Ginawa na lang nilang mixer ng water at saka medicine kapag ka nag-spray ng mangga. Yung water tub na ginawang swimming pool nila Reye noon. Ngayon ginawa ng mixer ng spray ng mangga. Hi guys! Welcome sa bukid! <laughs> Agoy kainit. Dito kami sa bukid guys. Dinalaw namin yung aming mango farm. Kaso lang mapay pagbulaklak ba? So it will take months pa para magbunga siya. Pero meron doon isang puno doon ng paho, mangga paho, na mayroong bunga. Yun ang puntahan namin. Ayan o, nasa ilalim ako ng mangga. Ayan guys.
Way bunga gali.
Naado, paho pa. It's Papa.
Anong bulak pala dyan lapit?
Ang mangga paho, paho daw nasa gitna, may bunga daw. Lamig ng hangin.
Oh, linog diri mo. Tambay daw kabulan.